Um, dahil po sa suporta niyo po, um, meron na po kaming sariling bahay. Actually po, pangalawa na po naming bahay ito. Hindi pa po tapos yung sa Maynila po. Gusto ko pong mag-thank you po talaga sa inyong lahat, lalo na po sa mga sumu- sumusuporta at kay Ate, Ate Ani po. Thank you po and happy birthday po. Salamat po ulit sa inyong lahat.
<laughs> Agmuk.
Ikaw na, ikaw na.
<laughs>
Kaya mo yan.
Thank you ka lang.
Salamat ka lang. Thank you.
Thank you.
Wala, wala, wala nakatingin. Pure health na pure health ang itsura.
Oo, kamukha niya. Yan talaga ang kamukha niyang bunso.
Itong bunso.
Um,
Wala kay Sikmaya ah.
ano, um, syempre, oh,
Para si Pau Pau.
wala pa nga eh. Hindi. Syempre, unahin ko mag-thank you kay, kay Papa, syempre. Tsaka kay Mama, kasi siya po yung nag-asikaso ng bahay.
Mana sa amo iyak.
Kasi, hindi po magiging posible ito kung wala po kayo. Tsaka, syempre, hard work din po ni Papa. Syempre po, thank you rin po kay ano, kay Ate Annie or kay Tita Annie kasi um, syempre po, tumulong din po siya sa bahay, sa mga gastusin po. Gusto ko mag-thank you po sa inyong lahat. Kasi, kasi po, um, nakaabot po ng one hundred K plus yung tatay ko. Kung wala kayo, hindi po makakaabot si Papa. Siyempre, proud ako.
Subscriber.
Proud na proud ako kay Ayun lang po, thank you po.
Subscriber.
Okay na yan.
Siyempre po, special po kasi thank you po kay Kuya Val, kay Ate Edna at kay Kuya Rob. Thank you po kasi pumunta dito.
Hey!
Ano year na na? Anong grade na?
At po palakpakan! Bago natin tawagin po ang uh, manalangin sa bahay na ito. Ating mo nang batiin si ano, Ate Ani Jaramilla ng happy birthday. Sabay-sabay tayo kumanta.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Ayan, happy birthday po kay Ate Ani Aramilla.
Ani.
Tawagin natin po para ipag-pray at uh, baka may short message si Ambassador Jim Moreno.
Yung magandang tanghali po sa lahat kay Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab, at sa lahat ng naandito. Ako mababaw din ang aking luha. <laughs> Lalo na kapag yung anak mo yung nagsasalita. Ang nakita ko lang kanina sa kay Pure Health, sa kanilang mag-anak, yung ano, yung always think positive.
Dito ka banda ulit.
Always think positive.
Yung nakita ko sa kanila. Yung sinasabi ng Hebreo eleven one, tayo may pananalig kung nagtitiwala tayong mangyayari yung mga inaasahan natin at naniniwala sa mga bagay na hindi natin nakikita.
Ito yung mga
Kumbaga ito ay ano eh, saka yung pagiging always think positive, yung papunta yan sa pagiging success, yung tagumpay.
Ana Haramilla, Ani Haramilla.
Ang, ang tagumpay kasi, hindi biglaan.
Pinunta natin natin dati, naalala mo yung
Hindi biglaan ang tagumpay na mag-uumpisa ka ngayon, isang araw, dalawang araw, tagumpay ka agad.
Saan? Batangas yun eh.
Hindi ganun. May proseso.
si ano
Ang natutunan ko sa umagang ito kay Pure Health,
L T O.
Ah, oo.
sa mga testimony ng bawat isa, yung nakita ko yung ano, yung sipag at yung tiyaga.
Ano ba yan? Babi ba yan? Hindi na.
Yung sipag at tiyaga, hindi pwedeng maghiwalay. Masipag ka nga, pero hindi wala ka namang tiyaga, wala rin. Kailangan magkasama yung sipag at tiyaga at eto, nauwi.